Kinukondena ko ang pambabastos ng Vice Presidente sa taong bayan. No, dahil umaasa siya na magkakaroon ng budget para sa twenty twenty-six, mas malaking budget pa nga ang hinihingi, ngunit hindi man lamang humarap sa institusyong ito upang uh, panindigan at ipaliwanag ang hinihinging budget. Kapansing-pansing paglaki ng hinihingi para sa supplies and materials, uh, forty-three percent increase po rito. At uh, para sa professional services, four hundred five percent increase. Professional services para sa mga consultant. No, hindi po natin alam kung para saan yan. Gusto sana nating malaman sa kanya. Uh, rent and lease expenses. Again, that's a seventy-five percent increase na hinihingi. At uh, iba pang mga uh, maintenance and operating expenses. Again, ang punto po natin, hindi po pamumulitika ang habol dito kung hindi lehitimong mga tanong na tinatanong din natin sa ibang mga ahensya. At dahil ganito po, uh, again, kinukondena ko ang pambabastos ng Vice Presidente sa taong bayan. No, dahil umaasa siya na magkakaroon ng budget para sa twenty twenty-six, mas malaking budget pa nga ang hinihingi, ngunit hindi man lamang humarap sa institusyong ito upang uh, panindigan at ipaliwanag ang hinihinging budget. No? Kaya at the proper time, Mister Speaker, uh, ako po, I will move uh, to reduce the budget of the Office of the Vice President for twenty twenty-six. Ang hinihingi po is a total of nine hundred two point eight nine five million for twenty twenty-six. I will move that it be cut only to the P S component. Ibig sabihin, yung pangsweldo lang po sa personnel. Bakit po? Dahil obligado po. No, habang nananatili silang mga empleyado ng gobyerno at isaalang-alang din po natin na ang mga kawani ng Office of the Vice President ay uh, damay lang po. No? Uh, naniniwala tayo na sila ay mga tapat na lingkod bayan, ngunit sa kasamaang palad ay uh, um, iba ang asal ng uh, kanilang head of office. So I will move that the budget be reduced merely to the P S of one hundred ninety-eight point eight million pesos at the proper time, since the head of office herself has not uh, deemed it uh, necessary to defend uh, the budget proposal of her office.